Ang direktiba ng Pangulo natin, gumawa ng plano para talagang ma-address at ma-mitigate natin uh, yung pagbabaha, lalo na sa mga major cities natin sa buong bansa. And alam naman natin, pinakagrabe talaga ang pagbabaha dito sa Greater Metro Manila area. Hindi lang sa Metro Manila, kundi pati sa Bulacan, pati sa Rizal, pati sa Cavite, pati sa Laguna. Kaya nakipag-partner tayo sa iba't ibang government agencies led by M M D A na matagal nang ginagawa ito, at ang private sector tulad ng San Miguel Corporation uh, ni Mister Ramon Ang at ng uh, Metro Pacific Corporation ni Mister Manny Pangilinan. So ito ay gagawin consistently for nine months habang medyo patapos na ang tag-ulan hanggang sa susunod na tag-ulan. At ang gustong gawin ng Pangulo, pagkatapos i-launch dito, i-develop din ang programa sa iba't ibang lugar sa buong Pilipinas.